Guys, tingnan mo, ang daming manok. Andito kami sa farm ng aming kaibigan. Ayun oh. Nagparada. Parada ng mga manok. Yan. Ang ganda tingnan. Andito kami ngayon sa isang farm ng baboy at mga manok. Kumuha kami ng baboy. Bumili kami ng baboy para paalagaan sa aming kaibigan. Ayan ang kaibigan ko. Bit-bit ng baboy. Gilagay sa sako.
Ay, may gito, pwede ito, mga 15 kilos na dito.
Bigat para buyag.
Yan ang isa gawin.
Hindi man lang kami gipatawad. Kahit wala kami kasalanan, nanghingi kami ng tawad. Hindi kami pinatawad, guys.